Tiniyak ng International Criminal Court o I C C na tinututukan nila ang kalusugan ng lahat ng akusado na nasa kanilang detention facility sa The Hague, Netherlands. Kasunod ito ng pagkwestiyon ng kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa kakayahan ng I C C na tiyakin ang kaligtasan nito. Sa pahayag na ipinadala sa G M A Integrated News, tumanggi ang tagapagsalita ng I C C na si Fadi El Abdallah na magkomento sa sitwasyon ng kanilang detainee bilang paggalang sa right to privacy. Anya, sumusunod ang I C C sa patakaran ng Rome Statute at sa international standards kaugnay sa consular access ng isang nakakulong na individual. Mahigpit itong sinasagawa alinsunod sa pagpayag o paghiling ng detainee. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na professional, non-intrusive at may pagrespeto ang pagdalaw sa dating Pangulo ng mga career official ng Philippine Embassy sa the Netherlands. Inihayag naman ng I C C List of Counsel na si Attorney Gilbert Andres na legal at naayon sa international law ang pagbisita ng kinatawan ng gobyerno ng Pilipinas kay Duterte kung pinahintulutan niya ito.
Any suspect sa I C C, ano, eh, talagang tinitingnan po at talagang uh, yung welfare ng isang suspect eh talagang tinataguyod po ng I C C. Bakit? Kasi international standards po. O, so kung may pangangailangan, kung may kailangan pong ano no, medical o psychological o psychosocial, eh pinoprovide po yan ng I C C dahil yun nga, nirespeto na lang yung international human rights ng any suspect po.
Ang tinig ni Attorney Gilbert Andres, I C C List of Counsel.